Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rosebeth. Ang tanong niya ay, totoo po ba na mas lumalakas kayong mga babae kapag ka nilalabasan kayo, hindi katulad naming mga lalaki na nangihina? So yun ang ating pag-uusapan <laughs> for today's video. Interesado ka bang malaman kung nakakasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So totoo nga ba na mas lumalakas kami? Ang sagot ay oo. Lalo na kung halimbawang nakarating kami sa sukdulan na sobrang sarap na sarap kami at nakailang beses pa kaming nilabasan. Yun yung magbibigay sa amin ng mas maraming lakas at enerhiya para lalong hindi kami makatulog agad. Hindi katulad ng mga lalaki na kapag ka nakatapos na, nanghihina sila at meron pa ngang nakakatulog. So, iba yung lalaki at iba ang babae. So, sana nasagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.